So, yun. Paano nga ba natin mahanap yung common? So, importante ito para maikabit natin siya sa electric fan.
Parang walang ano, tiwala sa akin.
So, ito, set natin siya ng extend.
Oh. So, pag yung natira, hindi kami mag, mag ano, magkukom.
Tapos, yung line ng capacitor, binalatan ko para matester natin.
No? Team, team captain.
So,
Pag ako, ako yung natira, di, di alam kung,
yung isang tester, idikit natin doon sa binalatan natin.
kung ano eh.
Yun yung linya ng capacitor. Tapos, iti-testing natin dito. So, dapat ang reading ay zero.
Parang mas kabado, mas kabado pa siya sa, sa natira eh.
So, dito dapat sa dulo. Dito dapat yung reading. Yun yung line ng capacitor.
Pag ganyan pala.
Tsaka ng common.
Pag ganyan kasi, pag kabado yung diskarte, dapat susugurin na lang, no?
Bali, gray muna tayo. Try natin kung papalo. So, hindi siya pumalo.
Saya.
So, hindi ito, ibig sabihin. Susunod itong dilaw. So, hindi rin. Ganun din siya. Hindi rin siya.
O, ayusin mo muna laro mo.
So, ito try natin yung red. So, ganun din, hindi.
Ayusin mo muna laro mo.
So, ito, yung natira yung puti.
Ganun mo lang ako.
So, ito try natin yung puti. So, yun, pumalo. Ibig sabihin, yun yung capacitor natin.
Diba? O, pag namatay, namatay kayo, tuturuan yung ano, tuturuan, kapatid.
So, ito yung lalagay natin dun sa wire. So, tuturo ko rin sa inyo kung saan ito ilalagay. Yun, so, ito na yung ano, tinanggal na natin yung lumang makina.
Tayo lahat sa ilalim, hindi tayo nag-usap.
So, ito yung lumang makina.
No.
Luma na. Luma na talaga siya. So, nagdesisyon na rin ako na palitan. So,
Kayo lang susugod, tapos pag namatay kayo, tapos tuturuan mo yung hindi marunong.
itong linya na to, yung isa dito ay dun sa common yung hinanap natin, yung white, yung common. Ito yun. Or pwede rin naman to kahit magkabaliktad, walang problema. Balik ko lang. Ito yung sa common. Kukonect mo sa common to. Yung isang line, dun yan sa switch. So, saan yung switch? Ito po yung switch. Oh. So, yun yung one, two, three.
Natira din.
Tapos ito yung switch. So, yung isang linya, doon mo ilalagay. Kukonect mo. So, papakita sa inyo, ikakabit natin mamaya.
Kabado na, ay kabado na.